Vlog.
Gas, abel gas.
<laughs> I love you all. Daghang salamat sa tanang mga nagregalo sa amin. Oh, daghang salamat sa nagregalo.
Kwat. Ito mga kwarta po dahil.
Unang unang nagregalo sa amo ah, si Tise. Iko ani doy, iko anang bugas. Kana si Tise nagregalo, si Tise Karaan Webster. Iko ani ato bang diri doy ana. Oh. Unay giregalo ni Tessie Karaan Webster. Kani. Unja ni apagajod.
Ya.
Ni apagajod. Giregalo ni Ja sa ako. Oh, ni, di ba nice? Oh, nice no. Mm. Nice no. Very nice. Thank, thank you very much, Tessie.
Oh, ya pajod.
Una pa jud kay Ondoy, Baliw. <laughs> Kay Baliw. <laughs>
Inday bo.
Oh, ayan. Bigay ni Tessie Karaan Webster. Ayan, kapatid sila, magkapatid sila. At saka may binigay pa ni Rico. Wala na, ginastos na namin. Ana, yan. five hundred. Binigay ni Rico Kuran Pinaso.
Bigas.
Oh, may binigay pa ni Sara, Vice President. Oh, dalawa to. ten kilos lahat. ten kilos lahat to. Tapos,
Ya pajod kay pala.
naga, naga, ano na namin na, nasaing na namin. Tapos may mga dilata pa, wala na. Kinain na namin. <laughs> Oh, ngayon lang ako naka, naka ano, hindi, hindi mo na.
Tapos.
Ay, ito kang Roxanne.
Sige, kunin ko.
Binigay ni Roxanne to, guitar. Ano, regalo rin. Regalo rin. Oh, guitar. Eh, marunong ako konti mag-guitar. Oh, regalo to sa akin nila ni Roxy at saka ni Roxanne. Roxanne Karaan Aranita. Ayan. Ito yan. Tapos, at saka may kay Chiri. Oh, yan. Kay Chiri. Chiri. Uh, ano sa apelyido ni Chiri? Eh, kalimutan ko yung apelyido ni Chiri.
Mobil. Eh, kala mobil.
Oh, si Mobile, Chiri Mobile. <laughs> Si Chiri Mobile. Tingnan nga natin. Oh, regalo. Ito ang naga, natanggap namin ng mga regalo. Oh, ito, oh. Kay Cherry to. Mm. Regalo niya. Saka may isa pa. Dalawa to, oh.
Dalawa. Hmm, ibalik mo doon, Doy. Oh, yan ha. Regalo yan.
Imundak, hindi ka matapos, hindi mabasag.
Regalo yan. Tsaka, may regalo pa ni Isabel. Isabel Karaan, Isabel Karaan, ano? Isabel Karaan Galvez. Ayan. Saka ito, kapatid ni Isabel, si ano, si Rizan. Si Rizan Galvez. Ayan.
Okay, okay. Sukat din.
Oh, ang supas tuod dito, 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 ako rin kuha.
Eh, eh, mo asa to?
Ito, binigay ni Isabel, Isabel Karaan Galvez.
Mayroong pera.
At saka ito, ito, may, may pera to. May pera, may laman na pera.
Ipakita rin nga dahil.
Secret. At saka ito, kay ano to, kay kapatid ni Isabel, si Rizan. Rizan Karaan, oh, ano yun? Rizan Galvez.
Garbage.
Mm, Karaan Galvez. Ayan. Ito, si, kay Rizan to. Tag-isa namin ni Undoy. Tag-isa namin ni Undoy, mga palangga.
Itong dalawang dab.
At saka, oh, may kay Rizan pa rin ito. Huwag. Ayaw kuha ah, sa Undoy.
Asa nga usare?
Ayaw kuha ah. Mm, kay Rizan to. Tag-isa namin ni Undoy. O, to. Ito. Tag-isa namin. Ang laman niya, itong dab. Oh, bango oh. Dab. Dab. Napakabango ang dab. Saka ito.
At itong panday cake day. Abot ng lupat.
Ito. Ito, pang ano, pang pangkuan sa mga may may masakit yung ano mo dito.
Sa lampas.
Parang salumpas ba? Ito, oh. Ito.
Made in Japan.
Oh. Yan. Parang salumpas. Hmm. Ito. Ito siya. Binigay nila ni Rizan Rizan Karaan Galvez. Galvez. Karaan Galvez. Hmm. Binigay niya yan. Kasama nito. Dalawa dito at saka anim na ganito. Dalawang ganito, anim na ganito. Ayan. Diba? Thank you very much sa inyong lahat. At saka may ano kay, kay Esther pa.
May regalo pa ni Esther. Yan. Esther Karaan Pilinyo. Esther Karaan Pilinyo. Yan. Maraming salamat, Ter. Ayan.
Di ko na kayo.
Daghan salamat sa imong pinaskuhan, langga. Oh, yan. Al ako naman giabrihan lami kaadto. Ayan. Oh, laman. Hmm?
Yun.
Oh, grabe oh. Sarap, sarap. Sarap, sarap. Oh, sarap. Diba? Sarap. <laughs> Ang sarap, sarap. Ang sarap, sarap. <laughs> Sarap. Ito ang mga regalo namin na natanggap. Thank you, Lord, sa lahat ng mga nagregalo sa amin. Ay, thanks for watching. Ah, Jubit Vlogs. Ang Candabong Loy
Mana?
fourteen. Hmm?
Anda na dai.
Kanda, Candabong puro fourteen, Cebu la, Silula, Cebu Lover, Cebu Lower. Cebu Lower Candabong doy.
Basta
Puro puro ka puro fourteen, puro fourteen tingali ni. Puro fourteen. Shout out Jubit. Shout out Jubit.
kandabong
Thanks for watching.
mara kandabong mara ko anak sa andana.
Thank you for watching, Jubit. Nakatanggap kami ng mga regalo, mga mga regalo sa mabait na mga tao. Diyan. Tanggap kami. Ito, apo ni Undoy yan ang nagbigay. At saka, ito, nagbigay nito, apo ni Undoy. Yan. Yan. Saka itong pera. Itong pera. Oh. Apo ni Undoy. Undoy yung ano, partner ko. Siya ang nagbigay nito. Hmm. Ito rin, apo ang may-ari nito. Si Esther. Si Esther Karaan Pilinyo. Ayan. Parudisong Jubit Vlog. Oh? Parudisong Jubit Vlog daw.
Ha?
Parudisong uh, Jubit Vlog. Ako ni ko ano nun. Taga saan kayo, kayo ate? Taga dito sa Bohol, Tagbiral, Tagbilaran City, Bohol.
Tagbilaran City.
Taga Tagbilaran City, Bohol. Ikaw, ikaw taga Cebu ka pala. Thanks for watching ha. <laughs> Oh, mabilis na ma, nabilis na ma saan mabilis na edad Christmas, Pasko.
Hmm. Na di siya kuan tingali nga kanta nga
Ha?
Mabilis Navidad. Mabilis Navidad. Christmas Pasko.
Bilis na bigat.
<laughs>
Bilis na bidad.
Thank you sa tanan nga nag Thank you sa tanan-tanan nga naghatag namo og regalo. Thank you kaayo.
Nagbigay. Naghatag.
Thank you kaayo sa tanan na sa tanan naghatag namo og regalo. Wa naman tingali ko nalimtan, no.
Wala.
Ang katong una, ang, ang pinakauna kang Sara Duterte, yung ten kilos bugas og mga dilata. Hmm. Sunod, ang Vice Vice President Sara Duterte ba? Naghatag og oh, naghatag og kuan oh, oh.
Dito.
Ano ang imong naikuan? May, may sukal. <laughs> Ang naghatag sa amo primero si si Vice President kay kay galing kay Vice President Sara Duterte. Yung mga dilata at saka kape, kape at saka bigas, ten kilos bigas. Tapos sunod yung five kilos kay T C Karaan Webster, kapatid ni Ondoy Baliw. <laughs> Kapatid ni Ondoy Baliw, mga kabaliw. <laughs> Tapos ano pang ano yung ano ko, yung pinsan ko, ma, my first cousin si Rico, Rico, Mister and Missus Rico Maricel. Rico Maricel Pinaso, Pinaso Dalagan, Maricel Pinaso Dalagan. Kanya si Rico, my first cousin yan. Ano yan? Ah, Rico Coran Pinaso. Magtiayon na sila. Mag-asawa. Nagbigay sa akin ng regalo. Sa amin ng regalo. O, at saka yung mga apo ni Ondoy Baliw. <laughs> Yung ang mga apo niya nagbigay rin ng regalo. At saka yung pamangkin niya, yung guitar, binigay yun. Mm. Regalo yun, guitar. Oh. Yun. At saka magpasalamat ako sa Panginoon. Una, sa Panginoon. Nagpasalamat ako una sa Panginoon. At saka sa kanila. Sa kanilang lahat. Nagpasalamat ako sa lahat. Saka, inano nila, hinipo nila ang mga mga ano, heart. <laughs> Nabigyan na kami ng regalo. May nagbigay ng pera.
Saka oh, mga pera, nagbigay ng pera. Saka itong mga ano, mga ganito, basta basta marami. Marami kaming natanggap. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa mga natanggap namin na regalo sa iyo. Sa galing sa iyo yan, mga Lord. Galing sa iyo yan, Lord. Thank you, thank you talaga. At sa lahat na nagbigay sa sa amin ng regalo, thank you sa lahat. Thank you. Pagpalain kayo ng Panginoong Diyos. Ang Ginoo magauban kaninyo. Tanan, kaninyong tanan. Ug tagaan pa mo grasya ni Lord nga pilo-piloon pa ang grasya nga ihatag kaninyo. Kaninyong tanan nga nag naghatag sa amo og regalo. Bisan sa wala naghatag og regalo, kitang tanan hatagan ta og maayong kabaskog sa lawas og hatagan pa tag dugang grasya, dugang jud nga grasya. Og ingon man sa akong mga anak nga naghatag nako og kuan regalo pod atong birthday nako, si Michael. Oh, yung mga anak ko si Dat Janjan. Oh, nagbigay sa akin. Oh, yung mga anak ko, si Jojo, si Edwin. Oh, yung mga anak ko, apat na anak ko. Si Edwin, panganay, binata pa. Si Michael, pangalawa. Si Janjan, pangatlo. Si Jojo, pang-apat. Yan, pang-apat yung ano, bunso ko yan. Hmm. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat, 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 sa lahat. Lahat kong mga kaibigan nga nagbigay sa akin ng regalo. Thanks God. Thank you, Lord. Thank you sa lahat. Thank you sa lahat, lahat gajud. Og maraming daghan pong salamat sa gihatag ni Lord sa ako ang uh, kanang half million kapin nga viewers sa akong YouTube channel. Thank you, Ginoo. Thank you, Lord. Pasalamat ko dako. Palunga sa nang palihog ko, Andoy, be. Doy, palihog ko. Palunga sa nang radyo palihog. Nagpasalamat jud kog dako sa Ginoo sa mga naghatag sa akong mga mga regalo. Og labi na sa labi na sa tanan na akong half million kapin nga na mga viewers. Salamat kaayo. Grabe, grabe. Thank you, thank you Lord, Lord nga gihatagan ko nimo half million kapin nga viewers, Lord, og subscribe nga two thousand kapin. Mm. Thank you very much. Pila na ka karon?
Hmm, tanaw na ko diri mga palangga, no. Tanaw na ko diri mga palangga. Tanaw na ko diri mga palangga. Oh, ay thank you Lord. Kuan na ti. Oh, ga, ganiha gitanaw na ko ni five five hundred ten five hundred ten thousand point oh, karon five hundred ten thousand na. five hundred six lang sa ganiha. Thank you Lord. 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 Na anak ko yung mga viewers Lord daghan. Salamat Lord sa mga viewers nga imong gihatag kanam kanako Lord. Thank you good Lord sa five hundred ten point eight. Oh, nara, nara mga palalabs. Mo ba na? Ay sa mo ba ni? Di man madako. five hundred. Oh, nara oh, nara. Nara mga palalabs oh. Salamat Lord sa mga nag Salamat sa two hundred kapin nga subscribers. Eh, asa ha? Asa ni pa ko rin ko kay Salamat sa two thousand, salamat sa two thousand seventy-two nga subscribers og salamat sab sa salamat sad sa five asa ba to eh? Sa uh, kuan viewers. Thank you Lord. Thank you Lord sa, sa akong five followers. Ah, followers kanang viewers pala. Viewers pala. Salamat. Utang na loob ko sa inyong lahat yun. Thank you Lord.
Utang na loob ko sa iyo, Lord. Itong lahat na to. Kay kung dili ikaw, kung wala ka, Lord, wala din ako. Wala din kami. Thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you. Wala jud ko magdahom, Lord, nga wala jud ko magdahom nga ingaani diay kadako ang kadaghan ang nananaw sa ako ang kuan sa akong vlog. Salamat jud kaayo nimo, Lord. Og oh, ang nag-likes thirteen thousand two hundred at oh thirteen thousand two hundred, tapos ang ang nag-comment two point zero two thousand nya, ang nag-share four thousand two hundred two hundred ang nag-share. Thank you kaayo, Lord. Salamat jud nimo, Lord. Ikaw ginagmugna aning tanan. Daghang salamat sa tanan sa tanan nag-view sa ako og nag-subscribe sa ako nga two thousand seventy-two karon nga adlaw, karon nga buwan, December twenty-five, twenty twenty-four. December twenty-five, twenty twenty-four. Pasko karon. Salamat sa mga pinaskuhan. Labi na kining mga viewers. Salamat sa mga nag-view, nag-view sa, nag-view sa akin. At saka nag-subscribe sa akin. Salamat kaayo, Lord. Salamat kaayo ninyong tanan. Salamat sa tanan nag-likes, nag-share, nag-comment. Salamat. Nag-views, lalo na sa nag-views, half million na kapin. Thank you, Lord God. Thank you, thank you, Lord. Thank you, thank you, Lord. Nagpasalamat ako sa nilibo-libo nga pasalamat, Lord, nimo. Kay kung wala ka, wala pud mi. Daghang salamat, Lord, sa imong kaayo kanamo. Salamat kaayo, Lord. Kay wala ka jud mi mahimo, Lord, kung wala ka. Mm, thank you kaayo, Lord. Mm, thank you, Lord. Magampo sa ta ha. Mm. Amahan nga balaan, Diyos, ikaw makagagahom labaw sa tanan. Daghang salamat, Lord, sa imong kaayo kanamo, Lord, bisan pa man sa among pagkamakasasala, ikaw nagauban kanamo. Thank you, thank you, thank you, Lord. Salamat, Lord, nga ikaw nagagiya kanamong tanan. Salamat, Lord, sa akong mga viewers ug subscribers ug mga nag-comment ug mga nag-share, mga nag-likes. Thank you, thank you, Lord, sa ilang tanan. Nagpasalamat jud kog dako, Lord, sa ilang tanan ug sa labaw na sa imo, Lord. Number one gid sa imo, Lord.
Nagpasalamat kog dako, Lord, sa in, sa imo. Ikaw gyud ang number one, Lord. Kay ikaw gyud ang pinakahari sa tanang hari. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Thank you. Bye-bye. Bye-bye, live. Bye-bye, guys. Bye-bye, guys.
Dapat.
I love you all.
Dapat sige mo
Good morning sa inyong tanan.
May pa siya.
Aw, kuan naman dayron. Sa oras na. Na alas dose y medya na kuan na di ay. Good noon na. Mm. Alas nuwebe aw alas dose treinta y dos sa udto. Daghang salamat sa inyong tanan, sa tanan-tanan nga nagregalo sa ako, bisan sa wala nagregalo. Salamat, salamat sa tanan. Kanang mga nag-view sa ako, regalo na na ninyo sa ako. Og mga subscribe, nag-subscribe, nag-likes, nag nag-comment, nag-share. Salamat kaadyo sa inyo ha. Thank you sa inyong lahat. Daghang salamat jud. Okay, bye-bye na mga palangga. I love you all.